For today's video, gagawa tayo ngayon mga idol ng trap ng isda mga idol. At yung isda na mahuhuli natin dito mga idol ay yung tinatawag na payata or pagukpok kung tawagin dito sa amin mga idol. Ito mga idol, panoorin nyo kung paano ito gagamitin mga idol. Tinapay pala ang pain ko dito mga idol, ito panoorin nyo.
May dalawa.
Yan, dalawang piraso mga idol. Oh.
Isda.
Salamat sa Diyos mga idol.
Dalawang piraso ang nahuli mga idol.
Ang gandang aking papa guys.
Yan.
Wa.
Ito yung tinatawag na payata mga idol o pagukpok kung tawagin dito sa amin. Dalawang piraso.
Pwede na yan pampaksiw mga idol.
Or pang-ihaw.
Oo, mamaya, paksiwin natin mamaya yan.
Pang-ihaw idol.
Isa lang kabok mga idol. Isang piraso pa rin. Yan. <laughs>
Kaya pa pala. Kapit ako daw.
Okay, ulit. Isang piraso naman mga idol. Dalawa. Ay, isa lang pala. Nag-iisang piraso lang mga idol mahuli natin. Yan ho.
Payata guys.
Yan. <laughs>
May piraso.
Yan, tatlong piraso mga idol. Oh. Tatlong piraso. Yan ho.
Yan na tayo.
Yan, sana makarami tayo ngayon. Masarap to pang paksiw mga idol. Paksiw at saka tinula ang masarap dito na luto mga idol. Payata. Okay.
Takuan ang isa. Takuan isa. Nakabuhit na rin.
Tara.
Nakakabit
Ayan, dalawang piraso naman mga idol.
Yeah.
Ay dyan, utong-utong na tanan.
<laughs> Dalawang piraso.
Ang laking yung isa.
Malaki yung isa. Ayan.
Ay, na, utong-utong tanan, utong-utong.
Ay.
Tuyo, tuyo, pat, tayo pat.
Masa ni. Buhay para makahinay. Sana. Wow, apat na, ay, lima piraso pala.
Ang dami guys so.
Yan. Limang piraso mga idol. Oh.
Limang piraso.
Limang piraso.
Limang pirasong isda. Or payata. Tawag sa amin.
Ito guys, oh. Payata.
Dara pa ba dito kan bato. Para diha diri bato.
Ito, payata guys, oh.
Nara mga kuha mga idol. Oh.
Pil.
Pila ka buok?
Pito, walo, siyam,
Pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13,
12, 13, 14,
Oh.
14.
15.
Oh, 15 ka puro idol among sakpan mga idol. Sa sunod mga idol amo na daghanon. Okay.